Sugurin niyo na!
Bogart! Buhay pa! Sabi ko sa'yo, hindi natin kaya yan eh.
Itigil mo na ang kalokohan mo. Nakakahawa nerbyos. Sumunod kayo! Anong ginagawa niyo? Mawas! Balik! Bumalik kayo!
Ang dami yung sumasabog dun eh.
Sinabi na bumalik! Balik!
Eh, ano kaya kung bumalik na rin tayo?
Isa ka pa! Sumunod kayo sa akin!
Ay, teka! Dahan-dahan lang!
Makinig kayo. Mas mapanganib kung magkakasama tayo. Isasama ko muna sila Mami at Daddy sa mas ligtas na lugar.
Paano kami, Ben?
Bahala ka na sa kanya, Mel.
Eh, pero, Ben! Dahan-dahan lang, ha? Dahan-dahan!
Tunnel na yan ah. Baka wala na siya dyan. Baka multo na makasagupan natin dyan.
Basta pumasok kayo! Pasok!
Mel, saan tayo pupunta?
Doon tayo sa loob.
Ikaw nung mauna!
Mauna ka.
Sige na nga, ako na nga!
Umatras na tayo!
Pasukin niyo!
Mel, masikip na to ah!
Mahirapan silang sundan tayo dito.
Bella! Mabuti pa sumuko na kayo! Dahil di ko kayo lulubayan hanggat di kayo natutodas lahat!
Sira ka pala eh! Wala dito yung pinapasuko mo!
Huwag mo kaming takutin, Stevie Wonder! Pumasok kung gusto mong pumasok! Sasalubungin ka namin ng bala! Uunatin namin yung buhok mong malay steel wool!
Di ba Bogart ang pangalan mo? Eh, ba't Stevie Wonder daw?
Boss, ang tatay mo putakte. Gusto mong putaktiin ko ng bala yung mukha mo? Hmm?
Bogart, makipot na dyan ah. Eh, daga na lang makakapasok dyan.
Ikaw kanina ka pa. Baka gusto mong maging pusa ako ngayon dito at lamunin kita ng buong buo. Cesar! Ang bagal mo! Ang dinamita!
Ito.
Ano? Ano ba hinihintay mo? Sindihan mo na!
Bogart! Bogart, anong gagawin mo?
Mabilis ka naman tumakbo, di ba?
Ha? Bogart!
What?
Ha?
Pare!
Umalis na tayo rito.
Hindi, relax ka lang.
Pare!
Bakit pare? Anong problema?
<laughs> Wala naman, pare. Ikinagagalak ko lang makainuman ang isang artista. Upo! Upo!
12 na kasi traffic eh.
Ano? Poporma ka?
Tapos, pagbaba ko ng sasakyan, nakita ko kagad ang mga pinsan ko.
Hindi ho. Sorry ho.
Siyempre, nagkaroon ng kasayahan.
Sige, Christian.
Magandang magbabad dun sa batis dahil mainit ang tubig. Magaling para sa rayuma ng lola ko.
Liga, table kita. Di ka bagay dyan.
Sorry, nakatable na ako eh.
Ano? Ano sinabi mo?
Nakatable na ako.
Bakit? Sino mang pinagmamalaki mo, ha? Ito! Walang binatbat yan! Manila ang kain pakain sa inyan! Liga!
Pare, pare, pare.
Ha?
Pilitin ang tao pag ayaw.
Anong problema mo? Hoy, sino ka ba? Hindi mo ba nakikilala kung sino kami?
Kilala ko kayo. Kilala ko kayo. Kayo mga asungot dito eh.
Sige! Sige!
Sige, ituloy mo. Nang tuluyan lumipad.
Di mo pa itinuloy.
Tama pala ang tip sa atin. Dito pala sa maisan tinatago ito mga damo.
Mautak talaga. Hindi mo nga naman iisiping plantation to.
Kailangan mai-report natin agad dito sa opisina. Walang kikilos!
Salamat ulit, Katano.
Oh, dito lang ako.
Sige. Sige, ah.
O, sige.
Ang tingin ko ho sa inyo ay alagad kayo ng batas. Baka makatulong ho ako sa inyo at matulungan din ninyo ako.
Anong ibig niyong sabihin?
Alam ko ang hinahanap ninyo ang pangkat ni Putik. Alam ko rin ho na ang kanang kamay ni Putik na si Emong ang may kagagawa ng pagkawala ng anak ko. Meron ho kasi nakasaksi na ilang tao sa ginawa nilang pagdukot sa aking anak. Kaya lang, tinakot at binantaan nila ang mga itong papatayin kapag nagsalita.
Eh, ano naman ang ginagawa ng mga alagad ng batas dito?
Wala ho silang magawa eh. Natatakot makipagtulungan ng mga tao. Kaya malaya pa rin nakakakilos ang pangkat. Kung gusto ho ninyo, sasamahan ko kayo doon sa Malagasang. Madalas ho abutin doon ng umaga sina Emong sa pagiinuman.
Sige, oh. Samahan niyo nga kami.
Tena ho kayo.
Okay, Nick. Ricky!
Nalagasan na ating pamilya. Natatakot ako. Baka dumating ang panahon. Isa-isa tayong paglalamayan.
Tiyakin kong hindi mangyari ang kinatatakutan mo, Milagros. Bago nila padanakin muli ang dugo ng isa pang manambit, uubusin ko muna ang lahi nila.
Andres, bakit kailangan umabot pa sa ganon? May pagkakataon pa naman iwasan ang lahat.
Hindi ako duwag. Wala pa akong iniwanang laban na hindi tapos.
Papa, ngayon na nailibing na si Ricky, kailangan ng gumante. Susugurin na namin.
Uubusin namin sila, Papa. Gera na kung gera!
Alam kong matapang ka. Pero paano naman kami? Kami ng iyong mga anak. Hihintayin mo pa bang mabuwal sila sa tama ng mga bala? Kung katapangan ang lumusob sa kalaban, hindi karuwagan ang umurong at umiwas.
Magandang araw, Mayor. Pinaiimbitahan ko kayo ni Colonel Francisco sa Provincial Headquarters. Magandang araw po, Ka Andres.
Magandang araw naman.
Pinapunta po kami dito ni Colonel Francisco. At kailangan-kailangan daw niya po kayong makausap ngayon din sa headquarters.
Aha.
Colonel Francisco, bakit mo naman kami pinagkakasundo ni kumpadre? Eh, hindi naman kami nagkakagalit. Hindi ba, kumpadre?
Oo nga naman, Coronel. Tama si kumpadre.
At kanino ko ibibintang ang mga kaguluhang nangyayari sa bayan niyo?
Kung sa bagay, napansin ko na magmula nung pumasok sa politika, naging malamig na ang ating pagkakaibigan, kumpadre.
Kaya nagkaganon. Dahil sa nangyari sa aking pamilya, nasaktan ako ng may mga namatay sa mga kamag-anak ko. Alam mo, kumpadre, ang labis kong dinamdam nang mamatay ang bunso kong anak.
Sino ba naman ang hindi, kumpadre? Tulad mo, nasaktan din ako nung mamatay ang aking anak.
Kaya nga magkasundo na kayo. Dahil kung hindi, mapipilitan akong ilagay under PC control ang bayan niyo. Maliwanag!
Kumpadre, kung may nagawa man ako na hindi maganda, na ikinasama ng loob mo, patawarin mo sana ako. Kalimutan na natin ang lahat.
Kumpadre, kilala mo naman ako. Ako na yata ang taong napakadaling kausapin. Lalong-lalo na kung ang tungkol sa ating pagiging magkumpare at magkaibigan. Kumpadre, ikasa mo
Alang-alang sa ating pamilya.
at alang-alang sa ikatatahimik ng ating mga kababayan.